So ayan, magandang araw mga katits. Meron sana akong ibabahagi sa inyo mga katits, isang experience ko sa aking paghuhukay dito sa lugar namin. So ayan, nakikita na drawing ko na ito mga katits. Ayan oh, tatlong bato na nakatriangle na merong kawayan sa taas. At ito yung hinuhukay ko mga katits. Nasa gilid ito ng creek. Ayan oh, sa gilid ng creek. Ang mga marka dito mga katits natin makikita, may nakaukit na square nga may dalawang dot. Tapos yung isang bato naman ito na naka-triangle form, may arrow at lapalapa, tapos arrow na naman na maliit. Nakaturo dito sa pile na may pile na bato. So itong isang bato na nandito mga katits, malaking bato na may malapad na bato na may markang letter H. Ayan. So dito banda mga katits, paakyat na to, bundok na yan, paakyat. Ayan. So nung dinitik ko ito mga katits ng locator, dito yung detection dito. Kaya hinukay ko itong gilid na to mga katits, kinuha ko yung pinile na bato. At pagdating ko ng 1 meter mga katits, meron akong nakitang bato dito na square na bato. Hindi naman masyadong malaki pero meron siyang mapa na nakaukit. Yung tinatawag lang stone map mga katits, no? So hindi ko alam kung totoo yung detection na na-detect ko sa locator dito. Kasi may ano na eh, pagdating ko sa 1 meter itong stone map, tubig na, may tubig na ito mga katits, ano, may tubig na. Kasi nasa gilid ng creek eh. So kaya baka naman ang tinutukoy lang sa area nito mga katits ay itong mapa lang. Nakuha ko nga ito mga katits. So ayan oh. Ayan. Ayan yung forma ng bato, para siyang bungo. Ayan oh. Ayan. Para siyang bungo ng tao. Pero ang nakaukit sa batong ito mga katits ay isa pala itong stone map. Mapa pala ito, ayan oh. Nakaguhit oh, ayan. Ayan po mga katits. So ayan. Parang ulo talaga yung skull ng tao, ayan oh. May mapa. Ayan yung mga nakaguhit mga katits. So mga katits, siguro ito ay isang mapa ng tunnel sa ilalim ng lupa o di kaya mapa ng area sa itaas mga katits. Kaya talagang tinago ko ito mga katits kasi baka meron tayong malalaman na sekreto dito mga katits sa isang bato na to. So ayan mga katits, ano, So hindi pala mga ka-TH, nung aking itong in-explore, hindi pala dito yung tinutukoy mga ka-TH, kundi ito yung tinatawag na foot of the mountain mga ka-TH. Ayan ang foot of the mountain, paakyat na kasi yan. East ito mga ka-TH, nasa east. So ito yung marka na letter H mga ka-TH. So nung nilocate ko ito ulit mga ka-TH, ito pala ang may laman mga ka-TH. Kaso talagang siguro malaking trabaho to, nakatunnel siguro sa ilalim kasi yan yung markang letter H po mga ka-TH, baka tunnel ito, no. So ayan mga ka-TH, hindi lahat sa hukay na ano meron tayong makukuha agad, ano. Minsan nagbibigay lang ng mga tamang direksyon o nagbibigay mapa para sa tamang dig site. So yun lang mga ka-TH, no. Magandang araw mga ka-TH.